Uy!
Videographer, oh!
Ano ba naman?
Videographer, bisita iglesia na bukas.
Oh Oo nga, kailangan nating maging banal.
Kaya tingnan mo naman yung suot ko, videographer, oh. Ready na.
Banal, religious.
Oh, hindi, tsaka nakaitim ako kasi talagang, alam mo yung videographer, every year naman to eh, yung mga panata natin.
Oo. Mm.
Pero ito, videographer, ha, meron ako nabasa, nung isang araw pa to, pero hindi ko talaga binigyan muna ng reaksyon.
Ano? Bakit naman?
Kasi nagnilay pa ako eh.
Ah.
Pinagnilayan ko rin.
Ah, okey.
Pero ito, dahil nga nakita ko na yung post ni Professor Doc Cielo Magno, ay magre-react na ako, videographer.
<laughs> Go signal pala si Oo.
<laughs> may, may hudyat na. Oo, kasi parang kailangan na talagang ano, mag-react, videographer.
Hmm, mm.
Pero syempre mga kabata, helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ine para sinasawsaw namin ni videographer. Eto nga, videographer, yung statement ni Mayor Baste Duterte in terms or regarding sa war on drugs.
Na? Oh.
Diba? Parang ano eh, ano ba to? History repeats itself?
Bakit naman mare-repeat?
Kasi pag naririnig mo yung war on drugs, parang saan ba may mali? Ah? Sa pamamahala? Sa polisiya? Diba? O ito muna, yung post ni Professor Doc Cielo Magno, videographer. Ayan no. Ayan, ayan mga batang helmet. Saan ba naging defective ba yung policy? Diba, videographer?
Mm.
Kasi kayo mga batang helmet, anong masasabi niyo dyan, no? Regarding dyan sa statement din ni Mayor Baste. Bumalik talaga ang droga. I hereby declare that this city is at war against drugs. Ibig sabihin yan, pasensyaan tayo. So, ayan mga batang helmet, kayo, anong masasabi niyo regarding dyan? Kasi pag, di ba, bakit may pasensyahan tayo?
Hmm.
Ano nga ba talaga ang mali? Saan nagkamali? Sa polisiya, hinggil sa pagpupuksa sa droga, no, videographer? Saan nga ba? Kayo mga kabata helmet, comment down below nyo dyan kung saan nga ba may mali. Ako nung nabasa ko talaga yung statement na pasensyahan tayo, parang napaisip ako, ano kaya yun? Meron ba kayang E J K ulit? Di ba? Yung mga ganyan, yung mga war on drugs, di ba, videographer?
Mm.
Pero sana naman, di ba? Sana wala naman. Kasi kawawa din yung mga madadamay ng mga kababayan natin. Marami namang iba pang solusyon, di ba? Pero, kayo mga kabata helmet, at least, kung sa Davao, ayaw ng droga. Di ba?
Mm.
Talagang, kung ganun talaga yung ipinapatupad ni Mayor Baste Duterte na sa Davao, bawal ang droga, walang droga dito, di ba?
Mm.
Oh.
Pero teka lang, bakit nga hindi pwedeng buong bansa walang droga? Bakit hindi pwedeng buong Pilipinas, di ba?
Mm.
Matigil ang ganyang klaseng bisyo.
Mm.
Bisyo talaga, no, videographer?
Oo, bisyo yan, eh.
Pero noon pa yan kasi mga batang helmet eh. Pero tignan natin ang mga susunod na kabanata. Pero kayo, anong masasabi nyo hinggil dyan? Ikaw, videographer, masasabi mo?
Masasabi ko lang. <chuckles>
<laughs> Ano masasabi mo? Nakakaloka lang talaga.
Ano nga sinabi ni Doc Cielo Magno?
Ineffective ba ang policy?
Ano ba yung policy na yun?
Kaya nga, ano ba yung polisiya? Sino yung nagpapatupad ng polisiya? Saan galing yung polisiya? At kailan pa ba napatupad o nagawa yung polisiya na yan? Baka kailangan naman ng revision, videographer, di ba?
Effective ba yun dati?
Kailan yung dati? Kasi ang dami na nung dati.
Oo. Effect effective yun dati?
Kailan?
Tapos ngayo oh.
Kailan yung dati? At saka, videographer, kailan ba talaga nag-umpisa yung war on drugs na yan or yung policy na yan?
Hmm. Yang policy na 'yan.
Kailan ba nag-umpisa yung policy na yan? Kailan ba talaga pinupuksa ang droga? Kasi, videographer, nung buhay pa si Mayor Lim sa Tondo, sa Maynila, talagang ano, iba yung labanan dun sa droga, yung, Diyos ko, wala pang tokhang nun, videographer, no?
Hmm, hmm. Ay, oo. Pahiya ka dun.
Iba pa yung kay Mayor Lim, oh, spray paint yung bahay.
Wala, i-spray paint nun yung ano mo, spray oh, spray paint naman ang nangya oo.
Pusher na ka, <laughs> pusher nakatira dito.
Oo, pahiya ka talaga.
<laughs> Kaya, kaya yung mga taga-Tondo, kami, videographer, lugar namin, parang takot na takot during sa, ano ha, pamamahala ni Mayor Lim noong mga panahon na yon.
Oo, oo. Oo.
Pero kayo mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano masasabi nyo. Hinggil naman dyan sa statement ni Mayor Baste. Ano kaya yung mga susunod na ganap? Ano kaya yung mga susunod na pang pangyayari at mangyayari? So ayan mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Init na init ako!
Bakit na naman?
Wow!
Umulan eh!